Maraming pampatubo ng buhok, kaya lang sobrang mahal. Sa sobrang mahal, hindi naman effective. Ang nararanasan ko ngayon sa aking buhok, yung pagkalagas, nanipis, pati sa una, yun ang nagiging problema ko. Nagsimula ito nung 40 years old ko na sa pagji-jeepney. Dahil sa init ng loob ng jeep, ang masada, stress sa mga pasahero, siyempre sa traffic, ang daming problema sa jeepney. Kung alam ko lang ako'y makakalbo, sana hindi na ako nag-drive ng jeep. Dahil mahirap eh, pangit eh. <laughs> Nawawala ang pagka-pogi point. Nababawas sa pagka-pogi point. Ay, pati misis ko, medyo nag-aalangan na sa akin. Siyempre, malungkot dahil sa mga pagbati ng mga kasama mong driver, nasabihin, napapanot ka na raw. At mahirap yun, masakit sa dibdib yun. Siyempre, napakahirap ng may pinupuna sa'yo. Di ba? Lalo na ang buhok mo ay napapanot. Nakita ko sa Facebook na may gumamit nito. Kaya tinry ko rin to. Ayos naman. Talagang tumubo. Natutuwa ako nang gumamit ako nito. Sana yung nakakakita sa akin, gumamit din ito para lumago rin ang kanilang buhok. Malaking bagay ito sa sarili nila. Kung nakikita naman ninyo, lumalago nitong harapan ko ito, pati likuran, sa paggamit ko nitong product ng Ginger, Nardel Ginger. Buwan na rin na ginamit ko ito. Yon, epektibo naman. Sinamahan ko na rin ng dasal para lalong gumanda. Diba? Siyempre, natuwa ako. Natanggal, nabawasan yung stress ko, mga problema ko, dahil dito sa buhok. Pero ngayon, hindi na. Maraming pampatubo ng buhok, kaya lang, sobrang mahal. Sa sobrang mahal, hindi naman effective. Dito, gumamit na lang kayo nito. Mura pa. Tataasan ko ang kumpiyansa niyo dito. Magaling to. Bili na kayo. Dati, tinatawanan ako ng mga kasama kong driver. Ngayon, hindi na dahil nakikita nila, lumalago na ang buhok ko dahil sa paggamit ko nito. Oo, malaking naitulong sa akin sa buhay kong nito, itong product na ito. Yun na, papanot ng mga driver niya, bumili na rin kayo nito para matanggal na yung problema niyo sa ulo niyo.